Magandang araw mga kasambahay! Nandito tayo ngayon sa Mandama Elementary School kung saan ipagkakaloob natin ang request ng isang teacher na magbigay or mabigyan ng Biblia ang kanyang mga estudyante. Pero bago natin gawin yan, tanungin muna natin si teacher kung alam ba niya na ang pagtuturo ng kagandahang asal at pag-uugali sa mga bata ay nakasulat sa Biblia. Ayan, nandito tayo ngayon sa Mandama Elementary School. Kasama natin si Ma'am. Uh, ano pong pangalan niyo, Ma'am?
Ameline Evangelista.
Ayan po, kasama po natin ngayon si Ma'am Ameline Evangelista.
Evangelista.
Ayan po, Ma'am. Um, kayo po ay teacher.
Teacher po ng grade two dito po sa ating school, Mandama Elementary School.
Ano po ba yung uh, usually tinuturo po natin ngayon sa mga bata?
Sa kanilang kagandahang asal po. Ah, syempre po tinuturo po natin kung ano yung mga tuntunin na dapat nilang sundin. Halimbawa, yung pagpasok sa paaralan ng maaga, ganun po.
Ayan po.
<laughs>
Ayan po, ma'am. Um, alam niyo po ba na nakasulat din po sa Biblia yung pagtuturo po natin para sa mga bata?
Yes po.
Naniniwala po ba kayo sa Biblia, ma'am?
Opo naman po.
Ayan po.
<laughs>
And nagbabasa din po ba kayo ng Biblia?
Yes po.
Ayan po, dahil po dyan, ma'am, uh, may tatanong po ako sa inyo kung nabasa niyo na ba po ba ito? Kawikaan twenty-two sais. Ayan po yung number six po. Ito.
Yeah. Turuan mo ang bata sa daan na dapat niyang lakaran, at pagka tumanda man siya ay hindi niya hihiwalayan.
Ayan po, ma'am. Ano po yung masasabi niyo po or opinion niyo po sa nabasa po ninyong talata or Bible verse po?
Okay, siguro bilang teacher na lang din po, no? Sabi nga, ah, 'di ba, ang sabi, alam naman natin na yung magulang ang unang guro. Pero ang pangalawang guro ay kaming mga guro na nasa paaralan. So sabi sa amin magmumula. Kailangan nating turuan yung bata, sabi diyan, sa daan niyang lalakaran. So kailangan matuto sila, hindi lang academically, kundi pati, sabi nga, hindi lang physical, mental, kundi pati yung spiritual po ng ating mga estudyante. Kailangan din natin silang tulungan upang mapakain.
Ayan po. Ayan po na, ma'am. Um, kanina rin po ay, ayan po, balita po namin ay nag-request po kayo ng mga Biblia po para po dito sa school dahil ang inyo pong goal ay, ano po yung,
Yes po. Mapabasa, ah, bawat bata, meron po kami, meron po akong project na ipinropose sa aking pong, ah, Sir Vic, sa ating principal. Ang project na ito ay four B's. Ang ibig sabihin po ay bawat ba-, ah, bawat bata ay bumabasa ng Biblia.
ay, napakagandang <laughs> project naman po niyan, ma'am.
Ayun po. <laughs>
Ayan po, um, awat tulong po ng Diyos, yung mga Biblia po ay makatulong po para sa inyong goal po.
Yes po.
Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, mag-like at mag-subscribe na sa M C G I channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para lagi kang guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.